Hello, hello guys, good evening. Ito, kakarating ko lang galing sa trabaho. Hindi ako galing sa mall, guys. Baka kasi isipin nyo galing ako sa mall kasi may dala-dala akong ano, paper bag na Bath and Body. Hindi po. <laughs> Kinuha ko lang yan doon sa amo ko kasi nilagyan ko ng pagkain. So yan nga guys, no, naghanap ako ng damit ko, guys. Wala akong mahanap kasi ang dami-dami ko pang damit na hindi nalabhan kasi wala nga akong sabon. Naghihintay ako ng sahod kanina, wala pa. Ay, ito. Baka magtaka kayo, sinuot ko ulit yung damit ko kahapon. Siyempre, tipid-tipid din, kahit damit, titipidin natin kasi nga, tipid sabon din yon. So yun nga, wala akong sabon, guys, at saka na lang ako magbili ng sabon kapag makasweldo ako or makapunta ako ng supermarket, di ba? So kahit mahirap yung buhay, laban pa rin, guys, no? Tingnan niyo naman yung bigas ko, ubos na. Hindi umaabot ng isang buwan. Pero minsan guys, alam niyo bang umaabot din ng isang buwan sa akin? Kasi minsan di ako kumakain, alternate siya. So at least, di ba guys, no, still alhamdulillah pa rin tayo sa nangyayari sa buhay natin. Kasi alam niyo naman guys, nakikita niyo yung ano, yung nangyayari sa Palestine. Naku, ang daming gutom, guys. Ang dami-daming gutom, mga bata, ganun. Ay, grabe yung puso ko, guys, is durog na durog na talaga, as in. Kaya iniisip ko yung iba, grabe yung paghihirap sa pag makuha lang yung 1 kilong bigas is sabi ko, alhamdulillah, makuha lang yung itlog or Lucky Me, makabili lang sila. Minsan wala pa nga eh, asin lang. Alhamdulillah pa rin, guys, no? Alhamdulillah. So yan guys, no, itlog yung ano natin, huwag natin lagyan ng alang. Itlog, special yan itlog, gawin natin special, oh, di ba may sauce? Gawin natin special, guys, yung itlog na nilaga ko. Lagyan natin ng ketchup. May mga tira-tira dito, guys, ng mga ketchup, mga lamas-lamas, guys, is gawin natin. So yun nga guys, no, still alhamdulillah pa rin ako kasi nakakakain pa rin tayo kahit minsan two times a day, one times a day. Yung iba hindi nakakakain, guys, minsan lang. So kahit sa krisis ngayon, guys, is mag-alhamdulillah pa rin tayo. So yan nga, yun yung na-realize ko, guys, na bakit ako sabi ng sabi, pero well, hindi, pwede naman guys na magsabi ka na pagod ka na, ganyan, pero lalaban ka pa rin, di ba? Still pray pa rin kay God, ganyan, kay Allah na salamat kahit papaano is nakakakain ako. Kasi yung iba, grabe guys, wala talaga, wala talaga ni itlog or Lucky Me or ano man dyan, wala guys. Yung iba kahit bigas wala. So alhamdulillah tayo guys, kahit ano, yung pabalik-balik yung ulam natin is alhamdulillah, at least nakakakain tayo, di ba? Alam niyo naman sa krisis ng buhay ngayon, naku, ay, sana nga lahat tayo maging maunlad, bigyan ng blessing sa lahat-lahat ng mga sister and brothers ko. Sana bigyan tayo ng blessing. Thank you.